Hi!
Men, hindi natin ganito.
Hi! Uh, hi guys!
Yung Ate Sela yung may bahay.
Ngayon kami ay aakyat ng bundok. Doon kami galing. Ayun yung van. Ayun yung bahay nila Ninang. Good morning po! Maligayang Pasko po! Okay. <laughs> Ayun si tatay. Ayun yung bundok ni tatay. Doon kami aakyat. Sa pinakatuktok ng bundok na yun.
Sabog lang to. Neng, sabog to.
Ang nipis ng daan. So, ayun. Talagang kailangan magaling ka sa balance. Okay. See you later. And success! Kami galing kanina, guys. Gracia, video mo naman ako para makita ko sa video. Video na yan? Hi, samahan niyo kami dahil aakyat na kami sa bundok ng Sinae ni tatay. Eh, dala kami kakanin. Dadaan kami ngayon sa may ilog. Ayan.
Ay, wang babaw.
Ako muna. Di ba? Ang galing kong maglakad.
Ah, tapos na kami.
Ayan, akit na sila. Hi, tita! Ayun po, paakit na po kami ng bundok. Ayan po.
Oh, nakaakyat dito.
Mika! Mika, hi ka dito sa vlog ni Ate Neng. Hi! Shout out, Nanay Kim! Hinihingal na po ako. Kapagod. Look at the view. Diba? Ang ganda.
Ng Preveneo.
<laughs> Ayun po, akit na kami sa taas. Ito po yung palayan nila. Isa, isa, isa. Tita Isa po yan, nabukid.
Papatanim na.
Ayan po, medyo mataas-taas na ang aming naakyat. Ito po yung bundok nila, Tita Isa. Ang galing naman. Ayan na oh. Sobrang hangin. Masarap mag-hiking kapag ano, morning. Di ba, Pate? Yes! Anak ni Tito Abe. Ayun si Tatay. Saka si Tito Bernard. Ayun na po si Gracia. Si Cassandra. Ayun si Tito. Hi!
Hi!
Si Sitaw. Si Tita Pia po, tirador ng sitaw.
Ano pa? Ano pa? Ano pa?
<laughs> Saan, Tita? Ayun, no? Ayun po, pag nasa bundok po sila nanay tatay, dito sila nakatira. Tapos may buko po dito sa tabi nila. Ito po yung kanilang bukiran. Ayan.
Ngayon po, akit naman tayo sa bundok nila. Nila Tito, Tito Bubot. Ayan po. Ang ganda do. Tignan niyo naman yung lalakaran namin. Diba? Ang nipis. <laughs> Ayun o, ayun o. Oh. Ayan po, ang ganda ng bundok. Ito po yung bukid nila, Tita P, Tita Isa. Ayan. Tapos merong mga sitaw dito sa kanilang mga, ano dito?
Ay, magpapatanim sila next.
Pilapil. Ah. Parang umuulan. Ganda, no? Guys, yung tubig mula sa bundok. Ayan, di ba? Ito yung nabili namin sa La Union na grapes. Sana lumaki siya. Oh.
Yung
Uy, yung grapes. Okay. Ito naman yung maisan nila dati. Ito yun. Ito yung maisan. Tapos, stop over na kubo. Tapos to, daming ano, saging. Ba? Hi, John Ray.
Dami isda dyan ngayon.
Ayaw nga, birthday niya na pala sa thirty. <laughs>
Umuulan ako pala sa inyo, Ting.
Looking for jowa po ito.
Mali ang dinaanan natin. Mali na lang ang daan.
Oh, picture oh. Kaway. Hi. Ito yung medyo madulas na part. Una ka na, sis. Pwedeng magparadus-dus dito. <laughs> Aray ko, yung tsinelas ko. Ang ganda ng view, oh. Galing. Ito, patubig ni tatay yan gawa niya. Sarili niyang gawa. Galing, no? Kaya salute sa mga farmers. Tangkilikin natin yung kanilang mga produkto. Ayan si tatay, oh. Ganda ng view. Ito po, si Kuya Ambel.
Silo na.
May ginawa siyang patibong sa ibon. So, pag naapakan ng ibon yan, makukuha na siya. Ayan. Amazing. Uy, ang ganda ng daan, no? Si tatay lang gumawa nito, kuya? O si... Kayo?
Noon ba to, ate?
Oh, galing naman ni tatay. Tay, ang galing naman ng gawa mo. Ang, gan- ang galing.
May banawang pala. May inom to, ate.
Mm, pwede rin siyang inumin.
Galing sa ano siya?
Galing siya sa forest. Huwag ka lang tatay <laughs> galing sa may tuktok. <laughs>
Lumayo sa taas. Uminom.
Tay? Ay, tanim niyo po yan. Galing ay. Tanim daw yan ni tatay.
Ano yung model?
Diba? Ang galing. Nalaeng.
Hindi nila magawa-gawa. Yung mga taga-tao eh, yung matatanda.
Mali na suot kong sandals. Dapat kapag mag-akit ka ng bundok, shoes.
Ayun.
Pupuntahan namin yung malaking bato rito sa bundok ni tatay.
Labas ko na nga.
Bata pa kami noon eh, nung akyat namin yun.
Yan.
Ayan.
Nakaakyat nila. Kami lang mga kalas.
<laughs> Wow, hasyendera. <laughs> Ayun.
Iwan ka niya sa gubat, di mo na alam.
<laughs> Ito po yung malaking bato dito sa Sinai. Yun. Ang laki oh. Natakpan na siya ng mga ano, mga puno at damo. Ayan. Mm, grabe na yung naakyat namin, ang taas na. Sa tuktok na kami ng bundok. Diba? We're so amazing. <laughs> Ayun, nahuli na si, na, si tatay at si Gracia. Ito, kasoy ito, kasoy. Ayan. Bundok na ni, bundok na ni ano to ano, nila tito, nila Mare. Ito, pa-forest na to. Look.
An hour
Pababa naman siya kasi akyat na kami sa pangalawang, pangatlong bundok.
the last mountain of Sinai with our.
Sa mga gusto mag-hiking dyan, comment below.
This is the right.
Kami galing. Tapos ito na yung ano, ilog. Ito na po. Wow! Ito na yung sa inyo, tito. Ay, Kuya Jepti. Ayun po, oh. Ginawa nila ng hagdan. Hagdan-hagdan pala yan. Wow. Ang ganda na dito, ah.
Yan ang
Ito po kay Tito, ano, Bubot.
hmm, papahulog.
Hi. Ito na yung pag-akyat. Kung ganito yung madatnan mong, ano,
Lamig naman ang tubig.
bundok. Ang ganda. Ayun, oh, wow. Pwede mag-swimming-swimming dito, oh.
Hindi. Paano magsiswim dyan? Karabilis naman lumabo. Ay, oo nga. Nakakain yan sa vlog.
Saan, saan?
Oo, oh, kinakain yan sa vlog.
Yung alin po? Ah, ayun. Yan, oh. Daming bunga.
Mami, bawal dyan.
Dapat yung
Ano kaya ito, guys? Uy, huwag mo kainin, mamatay ka ngayon. <laughs> Etong bundok naman na to, pinamana kila Kuya Ambel. Ayan. Gumawa sila ng hagdan-hagdan. Ayan, akyat tayo.
Sandals mo na. Parang mag-try naman.
Wow! Wow, may fish pan si Tito. Galing ay.
Yay!
Wow! Tita, ang, tito, ang ganda naman ng bundok nyo.
Ayun, tinatagbat na. Pang ano eh.
Dahil naman daw, yung anay.
Kain, kain. Ay, pagkain ng...
Galing ay.
Pagkain ng mga manok sa gabi.
Meron silang fish pan dito. Ang daming anay ay. Ito. Tapos naiinom yung tubig kasi galing siya sa bundok.
Wow!
Ewan ko kay tatay.
Ito yung fish pan ni Tito Bubot. Wow, may mga ano oh, isda.
Saan sila? Buti may sombrero.
Wow, ang daming isda.
Wala akong makita.
Mga baby pa to, Tito, no?
Maliliit pa.
Po ang reyna ng sagingan. Ito naman po yung mga munggo nila, Tito Bubot. Talaga, munggo yan? Ay, oo nga, munggo.
Marami tayo dito.
Tapos ito, gawa nila yan.
Ay, bibiniin ko tong munggo. Kuha ko, itatanim ko sa amin.
Diba? Ang galing.
Yan na lahat at isprayan ko ng kwan.
Eto kuya, yano ko, itatanim ko dun sa gilid.
Uy, meron din ditong okra.
Yung mga yun lang, marami.
May pusa sila, oh. Ang cute. Meow! Meow! Galing, oh, munggo to, guys. Munggo. Ah, ang ganda pa rin ng pitiks ko.
Isprayan ko ng pamatay damo to, patay lahat yan.
Kuya, ba't mo rin pag semento mo?
Mm.
Masakit, nag-uusap pa tayo, hindi ko marinig.
Talaga? Munggo. Ito, mama.
Matigas na to eh.
Yung mga matitigas, pwede nang gawin binhi, yung kulay itim.
Hi! Sige nga, pakitaan mo kami. Pitas ka ng ano, munggo. Bilis.
Munggo na may halong
Hmm, galing ah.
Oo, yung mga ganito, kunin nyo na rin, yung mga ganito.
dingding sana me. Ding.
Merong kamote. Saan? Tingin? Ayun oh. Ito siya oh. Ay, oo nga. Baby pa. Ay no, guys. Welcome to my... Ilalagay natin sa... Napaka-peaceful.
Tingin! Smile! Hi! Mga bagong dating. Mga galing po ng ano. Nahuli sila. Ay, ang ganda oh.
Ay, video.
Yes, hi! Tayo ng kamote. Mm, yummy. Smile! <laughs>
I want to...
Ito po, nakuha nila.
Naka-harvest kami ng saging.
Wow! So, susunod mag-aalaga na po sila ng mga bibi. Ito po, bibi. <laughs>
Hinog na yata.
Ayun, kinain na namin yung Jopet.
Ito po ang kanilang munting bahay. Ito po, ang bisita.
Ako hindi na.
Mm, wow!
Meron po po.
Smile!
I want to...
Ito po, nakuha nila.
Naka-harvest kami ng saging.
Wow! So, susunod mag-aalaga na po sila ng mga bibi. Ito po, bibi. <laughs>
Hinog na yata.
Ayun, kinain na namin yung Jopet.
Ito po ang kanilang munting bahay. Ito po, ang bisita.
Ako hindi na.
Mm, wow!
Meron po po.
Ang hangin, no? Sarap. Tito Bubot saka si tatay. Ayan. Nagluluto sila ngayon ng ano, ng aming pagkain. Hi!
Te, tikman mo yung sabaw.
Wow! Saan? Ito po yung talangka.
Wala ba ang pera ngayon?
Wow!
Maglilinang lang ako.
Ngayon po ay magba- maglalambat po sila ng tilapia. Ayan, wow! Ang galing. Dalaingay. Ayan po.
Hindi mo pa sa gitna, bato.
Wow, amazing.
Dahil, dahil, ganda na.
Ang galing, no?
Dito, makipot, tama-tama.
Tito, ilang buwan na yung mga tilapia na yan? Apat na buwan.
Muna ka, muna ka, okay, muna ka. Pagilid mo, be.
Hindi muna kami, hindi natin ganito.
Tapos walang nahuli.
Hey!
<laughs>
<laughs> Tito, dala mo pa yung bag mo. Baka mabasa.
Tanggalin mo.
Abamatan.
Tungtol, makakalawala na sila.
<laughs>
Pangat, iangat mo na, isa pang ulit.
Tingnan natin kung may... Walang nahuli.
Wala naman yata na ulit.
<laughs> Walang nahuli.
Gitna, bato. Tali mo.
Walang nahuli.
Usap ito.
Unang ano po, unang lambat, dalawa lang yung nakuha.
Timba, timba, timba. Yun o, tanggalin yung tubig noon.
Yeah.
Ang galing nila, nakahuli silang isa.
Baka maliit yan. Ano
Dalawa nga.
Ano nilalam yan?
Ay, maliit nga.
Eh, palitan lang.
Lagis mo na sa'yo.
Ang liit.
Ah, pulutin niyo. Ah, sim- simulan kayo ulit doon. Baling ka.
Huwag mo pulutin.
Dap.
Po ng kanilang paglalambat. Check natin kung may makukuha na sila.
Oh, posible nyo.
Yung kalawak naman kay kuya.
Lawak.
Malawak kasi.
Bilisan nyo ah, kasi babalik sila.
Ala,
Hindi nyo binilisan
Ayun na.
bumalik na.
yan, babalik silang ganun oh.
Ayun na, oo.
Oh, lumulundag sa may...
Eh, doon na, Bel.
Dulo ka, kuya. Ayun na, oo.
Eh.
Wala na.
Oh, ingat ka agad.
Angat, wala na yan.
Nga, wala.
Hmm?
Oh, di ba?
May nakuha?
Oh. Wala.
Ayun.
Meron.
Wala. Mahirap, putik kasi eh. Putik. Patyanan nyo na lang. Oh, wala oh. Isa.
Ito po yung mga nakuha naming ano, nahukay po namin. <laughs> Ito po yung mga nahukay namin. Ang dami. Kapagod po. Ayan po si Gracia, nagulot na po siya ng kanin. Gracia, smile. Ay, magandang music ng pusa. Na, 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 na.
Ayan.
Na, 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 na. <laughs>
Ba't lahat na napapatay niya naman?
Papainit po ako dito.
Si tita nakakuha ng ano, suso. Sige ta, kuha ka pa.
Ang hapde, aray! Yung sakay, nasugat ako.
Ito. Meron pang mga talong. Pauwi na kami. Pabalik na kami.
Kasi na tatay.
Si tito po napagod na may dala.
Mabigat yung saging pala.
<laughs>
Hindi, ikaw daw.
Guys, uwi na kami. Napagod na ng bundok. Si nanay, si, ta ay, si tatay andun, no? Ate Edra! Bye-bye! Ang laki ng ano, ng saging, guys. Pababa na kami. O, pauwi na kami. Grabe, no? Galing. Hindi kami galing sa pinakataas ng bundok ngayon. Thank you for watching. Bye!